Eto naman ha, sinagot na nga ng engineer at content creator na si Slater Young yung mga issue na binabato sa kanyang Cebu-based project. Nagbabalita tungkol dyan si Von Belinario.
Pinulutan online ang vlog ng engineer at content creator na si Slater Young tungkol sa real estate project nilang The Rise at Monterrazas sa Cebu City. Ang ilan, approve sa Malabanawi Rice Terraces na disenyo.
Ladies and gentlemen,
Pero marami rin ang nagpaabot ng concern tungkol sa environmental impact ng project. Sa panayam ng News 5 kay Slater, sinabi niya pinag-aralan ng mga eksperto ang kondisyon ng lugar para masigurong ligtas ito.
So 300 reversions of
Hindi lang sa mga maninirahan dito, kundi maging sa komunidad na nakapaligid sa proyekto.
is what we
Pag umuulan yun, may calculation kasi yun. What's the biggest density of rainwater that hits the Philippines at a certain time? And then, pinapapunta yun sa isang rainwater tank. And yung rainwater tank, yun yung ginagamit natin pang-irrigate ng lahat ng mga greeneries doon. So sa soil stability, we actually tap tatlo na ng geotechnical. Even before this whole issue, tatlo na yung nag-study ng soil. And yung mga studies nga natin, nakalagay doon that it's actually rock. It's as hard as rocks.
This whole structure is now spread out across the mountain, making it a whole lot safer and less yung environmental impact.
May coding silang sinusunod kung tungkol sa lindol ang pag-uusapan. Kumpleto rin daw sila sa permit at Environmental Compliance Certificate mula sa EMB ng DENR.
Best of both worlds yung ino-offer natin. So, bagong guardhouse, meron na siyang
Yung zoning nga natin for this is residential. So this is in a residential area. Guadalupe is the biggest residential area in Cebu City.
You can see very, very closely, meron tong outline of lights that natural ebb and flow of the mountain, low density development.
Dahil sa kabi-kabilang tanong at kontrobersya, patuloy na nakikipag-ugnayan ng grupo ni Slater sa iba't ibang stakeholders bago simulan ang construction ng real estate.
We only have 146 units.
We're on the same side. We share the same concerns as they have, but I want to assure everyone that we're taking the necessary steps to make this something that we can all be proud of.
This is a project that I'm truly, truly proud of.
Ako si Von Belinario para sa One PH.
Very, very
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.